Bago po tayo magsimula, shoutout po muna tayo sa limang unang nag-comment, sina Lodi Anisa Dico, Lodi Vance Morales, Lodi Raymond Sibugan, Lodi Rege Gonzalez, at si Lodi Soul Eater. Maraming salamat po sa inyong lahat, at kung bago ka pa lang dito, baka naman.
Ika-196 na kabanata sa pagpapatuloy. Tumingin sa kanya ito habang may hawak na bulaklak at sinabi na ang iyong anak ay nakakuha ng aking atensyon kamakailan. Kahit na pinipilit ng aura ng magandang lalaki na tila bumabalot sa buong espasyo, ipinagpilitan niya ang sarili at sumigaw na kung hahawakan mo ang aking anak, papatayin kita. Naglabas ng enerhiya ito patungo kay Song Daewong at sinabi na ang ingay. Ang pinakaayaw ko ang sobrang maingay. Tumulo ang dugo mula sa sulok ng bibig ni Daewong na parang nagtamo siya ng panloob na pinsala. At sinabi pa ng magandang lalaki na nakangiting sinabi na kung tahimik lang ang lahat, tahimik ang buong mundo. Bakit hindi naiintindihan ng mga tao na kung tahimik ang lahat, maaaring magkaroon ng magandang pag-uusap ang sinuman? Naiinis na nakatingin sa kanya si Daewong at sinabi sa kanyang isip na mapanganib ang gagong ito. Tumawa ng malakas ang Martial Heaven Emperor habang tinatamasa ang desperadong ekspresyon sa mukha ni Daewong. At sinabi sa kanya na sa anumang kaso, ang katotohanang kaya mong itaas ang boses mo sa harap ko ay lalo lang nagpapalakas ng aking pagnanais na makita ang anak mo. Sumigaw si Daewong hanggang sa sumakit ang lalamunan niya. Na sinabi na papatayin daw niya ang lalaki kung hahawakan man lang nito ang kanyang anak. Pumikit ang magandang lalaki habang hawak ang bulaklak at sinabi na sumisigaw ka pa din. Ito daw ay isang dakilang pagmamahal ng isang ama. Dagdag pa nito na ang pagmamahal na yon ng isang ama nagsasanhi sa akin na subukin ang pagmamahal ng anak sa kanyang mga magulang. Sinigaw ni Daewong sa magandang lalaki at sinabi na ano bang pinaplano mong gawin? Kahit ano pang balak mo, gawin mo na lang sa akin. Huwag mong galawin ang anak ko. Tumingin ng kakaiba sa kanya ito at sinabi na nakaisip lang ako ng napakagandang idea. Kaya simulan na natin ngayon. Naiinis na nakatingin sa kanya si Dasong at sinabi na hindi daw ito maari. Dagdag pa niya sa kanyang isip na kahit ikaw ay hindi makakayanan ang halimaw na ito, Wumon. Nangangalit ang mga ngipin na sinabi pa niya sa kanyang isip na pakiusap huwag kang pupunta dito. Anak ko. At lumipat ang eksena sa ating bida na siya ay napahawak sa kanyang dibdib sa biglang sakit. Mula sa likod sinabi sa kanya ni Lady Yeon na senior brother. Ayos ka lang ba? Lumingon ang tingin at napangiti ang ating bida at sinabi sa kanya na ayos lang ako. At pagkatapos hawak ang dibdib sinabi niya sa kanyang sarili na anong nangyayari bigla. Wala namang mali sa puso ko, kaya bakit? Dagdag pa niya na may masamang kutob ako tungkol dito. Habang dumilim ang kanyang ekspresyon, nag-alala si Sihayon.
At sinabi sa kanya na ayos ka lang ba talaga, senior brother? May panloob ka bang sugat? Kahit na may masamang kutob siya sa biglang sakit, ngumiti si Wumuon para aliwin si Sihion na nasa tabi niya. At sinabi na hindi. Ayos lang talaga ako. At sinabi pa niya sa kanyang isip na malamang wala lang to, at wala daw namang problema sa katawan ko. At pagkatapos sinabi niya na makikita ang trangkahan ng Iron Sword Bike Family na sinabi ni Sihion na kung ganoon. Aalis na ba tayo? At tumugon ang ating bida na oo, manatili tayo ng ilang araw pa sa Iron Sword Bike Family at pagkatapos ay bumalik na sa Heavenly Demonic Cult. Habang naglalakad sila sinabi sa kanya ni Sihion na salamat, Senior Brother, sa pagpili sa Heavenly Demonic Cult para sa akin. Tumingin sa kanya ang ating bida at sinabi na kailangan ko rin naman ng pagbabago ng kapaligiran. Sinabi pa niya habang patuloy sa paglalakad ang dalawa na huwag na tayong magkahiwalay kailanman. Tumugon sa kanya ito at sinabi na oo, senior brother. At lumipat ang eksena sa bahay na ito. At sinabi sa kwento na hindi nagising si Rami nang matagal na panahon, na makikita siyang nakahiga sa kanyang kama at sinabi pa sa kwento na alam din ng kanyang pamilya na natutunan niya ang isang bagong martial art sa tulong ni Song Wumuon. Alam din nila na ito ay isang banal na sining na nagpapahintulot sa kanya na magsanay ng martial arts kahit sa kanyang mga panaginip. Dagdag pa sa kwento na makikita si Rami na pero sa isang punto, siya ay nakatulog at hindi nagising sa loob ng isang buwan. Nakatayo ang kanyang mga magulang sa kanyang gilid at sinabi na alam nilang sa antas niya, kaya niyang mabuhay ng matagal nang hindi umiinom o kumakain sa pamamagitan ng pag-regulate ng kanyang ki. Ngunit hindi maiwasan ng patriarka at ng kanyang asawa na mag-alala para sa kanilang anak na babae at kailangang patuloy na tingnan siya. Nang lumipas ang 3 buwan mula nang siya ay mahulog sa mahabang pagtulog, may lumitaw na liwanag sa silid ni Rami. At umangat siya habang lumiliwanag ang kanyang mga mata. At iminulat niya ang kanyang mata na makikita ang laki ng kanyang pagbabago. At dahan-dahan siyang bumaba sa sahig na sinabi sa kwento na pagbabalik sa likas na anyo. Habang patuloy na tumataas ang iyong kakayahan sa martial arts, sa kalaunan ay maaabot mo ang puntong nagmumukha kang karaniwan, tulad ng isang taong hindi pa nakapag-aral ng martial arts. Ang lakas ng isang ganap na master ay umaapaw mula sa kanya. At mabilis na pumunta sa kanya ang kanyang magulang at sinabi ng kanyang ama na Rami, anong nangyayari? At sinabi ng kanyang ina na sandali. Nakangiti na sinabi ni Rami sa kanila na ina, Ama. At napasigaw ang kanyang ama na sa wakas Rami. Na sinabi naman ng kanyang ina na napagtagumpayan mo na rin sa wakas. Masayang ngumiti si Rami sa kanila at sinabi na oo. Hindi na ako makakatulog.
Mabilis na niyakap ng kanyang ina si Rami habang nagdidiwang sa kaligayahan ang kanyang ama. Sa araw na ito, nagsimulang isigaw ng mga mandirigma ng Hainan Sword Sect ang pangalan ni Rami habang nasaksihan nila ang pagsilang ng isang ganap na Absolute Master. At lumipat ang eksena sa Heavenly Demonic Cult. At isinisigaw nila na Everlasting Demonic Cult ng paulit-ulit. Dagdag pa nila na congratulations sa inyong pagbabalik, aming Panginoon. Habang nasa itablado sila, sinabi ni Sihion sa kanila na okay sige. Salamat. Dagdag pa niyang nakangiting sinabi sa kanila na ito ang ating mga bisita. At pakitaan daw nila sila ng respeto. At tumugon ang mga ito na okay po, aming Panginoon. Sa utos ni Sihion, si Song Woo Muon at ang kanyang grupo ay itinuring bilang mga iginagalang na panauhin sa loob ng Heavenly Demonic Cult. Makalipas ang ilang panahon at nang makapag-adjust na ang lahat sa Heavenly Demonic Cult, si Song Woo Muon ay isinugal ang kanyang sariling buhay upang maging mas malakas. Sinabi ni Sihion kay Hayo Seol na hindi pa ba lumalabas si senior brother. Tumugon ito at sinabi na oo, Big sister. At hindi rin siya kumakain. Magiging ayos lang daw ba siya? Nakatingin sila sa pintuan at sinabi ni si Hayon na oo, wala tayong magagawa kundi hintayin siya. Makikita ang pinto na mapapakinggan ang tunog ng kanyang pagsasanay. Kung saan ang tatlong espada niya ay nilagyan niya ng enerhiya na pinapalipad sa hangin. Habang ang ating bida ay nagme-meditate ng taimtim. Na sinasabi niya sa kanyang isip na Heavenly Martial King, Heavenly Martial God. Walang dudang ang lakas nila ay lampas kaysa sa akin. Iminulat ang kanyang mata at sinabi na hindi ako maaaring huminto dito ng ganito. Dapat kong lampasan ang aking hangganan. At pagkatapos ay pinagalaw niya ang kanyang espada at sinabi pa niya na gagawin daw niya ang lahat kahit ano pa ang mangyari. At lumipat ang eksena sa manor na ito. Tumingala ang kapatid ng ating bida sa langit at sinabi sa kanyang isip na Big Brother. At naalala pa niya noong binugbog siya ng ating bida. At sinabi sa kanya na kung nagising na daw ba siya ngayon. Dagdag pa sa kanya ng ating bida na natalo ka. Sa ngayon, ang anyo mo ay isang talunan. At umiiyak na sinabi sa kanya ni Wugang na patawad Big Brother. Talagang humihingi ako ng tawad. Sinabi ng ating bida sa kanya na habang siya ay papaalis na, na hindi na ako mananatili rito. Mas lalo lang itong magiging mahirap para sa'yo kung patuloy akong mananatili rito. Kaya aalis na ako. Umiiyak na sinabi ni Hugang na maraming salamat Big Brother. Kapag handa na akong humarap sa'yo at kay Lolo ng walang kahihiyan.
Ako mismo ang lalapit sa iyo, Big Brother. Mabilis na nawawala ang ating bida at sinabi pa niya kay Wugang na sige. Hihintayin ko yan. At pagkatapos ay nagsasanay si Wugang habang sinasabi niya sa kanyang isip na hinding-hindi ko nabibiguin sina ama, ina, at ang aking kapatid. Dagdag pa niya na magbabago ako. Para sa aking pamilya. Nang biglang ang kasintahan niya ay malakas na sinigaw sa kanya na ang kapatid daw niya ay nagpadala ng isang sulat sa kanya. Tumugon ito at sinabi na ano? Ginawa ng kapatid ko yon. Sinabi ng kasintahan niya sa kanya na sinabi niya na maghihintay siya sa Heavenly Demonic Cult, kaya pwede mo siyang puntahan kapag handa ka na. Nagtatakang nagulat siya at sinabi na ano? Ang aking kapatid ay nasa Heavenly Demonic Cult. Balik sa kasalukuyan. Nakatingin sa gilid at sinabi ni Wugang sa kanyang isip na pupunta na daw siya kung nasaan ang kanyang kapatid. At dito na po nagtatapos ang ika-196 na kabanata. Ika-197 kabanata. Sa pagpapatuloy. Malapit silang makarating sa Heavenly Demonic Cult na sinasabi niya kay Bio Jeong na handa na ba talaga akong makita ang aking kapatid. Nakangiting sinabi sa kanya ni Bio Jeong na syempre, senior brother. Pinahirapan mo ang sarili mo sa pagsasanay nitong buong panahon. Dagdag pa niya habang seryoso ang muka ni Wugang na tiyak na kikilalanin niya ang lahat ng pinaghirapan mo. Tumingin sa kanya si Wugang at sinabi ng nakangiti na salamat. Bio Jeong. Kung hindi dahil sa iyo, hindi ako muling makakatayo sa sarili kong paa. Nahihiyang tumugon ito at namumula na sinabi sa kanya na huwag mong sabihin yan. Magiging mag-asawa tayo sa hinaharap. Kung dahil lang sa ganitong bagay. Nakatingin din sa kanya si Wugang habang namumula rin ang kanyang muka, at sinabi na, at ang katotohanang tinanggap mo ako ng ganito. Lubos akong nagpapasalamat. Nang biglang nagulat siya at napatingin sa kanyang gilid at nagtatakang sinabi sa kanyang isip na sandali. Ang enerhiyang ito. At mabilis niyang kinuha ang espada at itinutok ito at sinabi na sino daw ang naandyan. Parang isang bangkay na lalaki ang lumabas habang sinasabi na Song Wu Moon. Sinabi ni Wugang sa kanya na ano? Sino ka para hanapin ang aking kapatid? At pagkatapos ay mabilis na dumating ang ating bida na tumalon sa ere habang sinasabi na Wugang. Napatingin ang kanyang kapatid sa kanya at sinabi na Big Brother. Pagkababa niya malapit sa lalaking parang bangkay sinabi ng ating bida sa kanya na Wugang. Hinihintay kong maramdaman ang iyong ki, pero biglang nakialam ang kakatwang bastardo na ito. Tumugon sa kanya si Wugang at sinabi sa kanya na tulad ng inaasahan, naramdaman mo rin ito, kapatid. Kung ganoon, ang taong ito ay. Lumingon ang parang bangkay na lalaki sa kanya at sinabi na kung gusto mong iligtas ang iyong ama, pumunta kang mag-isa sa imperial na palasyo.
At pagkatapos ng kanyang sinabi isang tainga ang kanyang iniluwa mula sa kanyang bunganga, na ito ay makikita sa lupa. Nagulat ang magkapatid at napasabi sa kanilang isip na ito daw ay ang tainga ng kanilang ama. Pagkatapos noon lumubo ang katawan nito at sumabog sa kanilang harapan na parang lobo. Pinulot ni Wugang ang tainga ng kanyang ama at sinabi na kapatid, ito ang tainga ng ating ama. Tumugon ang ating bida at sinabi sa kanya na oho. Sa ngayon hawakan mo muna ito, Wugang. Tumayo ito at sinabi sa ating bida na huwag mong sabihin sa akin na talagang pupunta ka mag-isa. Dagdag pa niya na sigurado akong isa itong patibong. Kaya daw naman ay sasamahan niya ang ating bida. Sinabi ng ating bida sa kanya na hindi daw maari. Sinabi niyang pumunta ako mag-isa. Kaya hindi tayo pwedeng pumunta ng magkasama. Nanlaki ang mata ng kanyang kapatid at sinabi sa kanya na maaari bang hindi mo pa rin ako pinagkakatiwalaan. Sinabi ng ating bida sa kanya na hindi yun ang dahilan. Pagkakita ko pa lang sa'yo, alam ko na. Tiyak na hindi ka na ganoon noong nakita kita. Napasabi na lang sa kanya si Wugang na kapatid. Habang papaalis ang ating bida sinabi niya na aalis na ako agad, kaya pumunta ka sa Heavenly Demonic Cult at ipaalam sa lahat. Sabihin mo sa kanila. Babalik ako kaagad. Bumilog ang mga mata ni Wugang at sinabi na kapatid. Ngumiti ang ating bida sa kanya at sinabi Wugang nagtitiwala ka sa akin, di ba? Na nakatingin lang sa kanya si Wugang na makikita ang pag-aalala sa kanyang muka. At pagkatapos sinigaw niya sa ating bida na syempre, kapatid, kailangan mong bumalik kasama sina ina at ama. Tinadyakan ng lupa at lumipad sa langit habang sinasabi na syempre, babalik ako kasama ang ating mga magulang. Habang nakatingin siya sa ating bida sinabi pa niya na kapatid, huwag kang mamamatay. Lumipat ang eksena sa imperial na palasyo. Na makikita itong nasusunog. Natatakot ang reyna habang nakikita niya ang mga taong walang buhay at nakahiwalay ang mga ulo. Habang may nakatarak na sibat sa hari sinabi nito. Nasa lalaking mukhang babae na pakiusap. Tanggalin niyo itong sibat. Pakiusap, patawarin niyo ako. Nakangiting sinabi nito sa kanya na mas may dangal pa ang mga patay mong bantay kaysa sayo. Ibinuwis nila ang buhay nila para iligtas ka, pero heto ka't nagmamakaawa dahil lang sa bahagyang sakit. Dagdag pa ng emperador sa kanya na ibibigay ko sa iyo ang lahat ng gusto mo. Kaya't pakawalan mo ako, maawa ka. Malakas na tumawa ito at sinabi sa emperador na tulad ng inaasahan, talagang nakakatuwa ang mundong ito. Bakit ang isang mahina tulad mo ang naging emperador? Natatakot na sinabi naman ng reyna sa kanyang isip na hindi ko inakala na mangyayari ang ganitong bagay sa loob mismo ng Imperial Palace.
Dagdag pa niya na sa ganitong sitwasyon, mamamatay tayong lahat sa kanyang mga kamay. At biglang may naisip siya at sinabi na tama. Si Jeongyo. Siya na lang daw ang makakalaban sa kanya. Nang biglang bumukas ang pintuan. At galit na galit na pumasok si Martial Emperor na agad na pasugod sa lalaki. At sinasabi niya na ang kasuklam-suklam na bastos na ito. Sinamantala ng reyna ang pagkakataong iyon upang tumakbo at humingi ng tulong kay Jeongyo na sinasabi pa niya sa kanyang isip na ang Martial Emperor daw ay dumating. Makakaalis daw siya ngayon. Sinabi pa ni Martial Emperor sa kanya, habang gumawa ng pag-atake na paanong naglakas loob kang salakayin ang imperial na palasyo at magsagawa ng massacre. Titiyakin kong pupugutin ko ang ulo mo. Tumawa lang ito sa kanya habang hinarang ang ginawa niyang atake at sinabi na ikaw pala ang Martial Emperor ano. Mabilis na kumilos ito at napunta sa kanyang likod habang sinasabi sa kanya na ang titulong yan alam mong hindi kailanman mangyayari, hindi ba? Na nagulat si Martial Emperor sa bilis nito. Nakangiting sinabi pa nito habang gumawa ng mabilis na atake na ang paninindak ay walang epekto sa isang taong mas mataas ang antas kaysa sayo. Lumipad ang ulo ni Martial Emperor at napasabi pa siya na ito daw ay imposible. Dagdag pa nito sa kanyang isip na ang kapangyarihang ito na hindi kayang arukin. Makikita ang lalaki na nakangiting nakatingin sa kanya habang ang mga dugo ay nagkalat sa hangin. Sinabi pa nito habang pinagmamasdan ang ulo ni Martial Emperor na tingnan mong mabuti. Hindi ba't ikaw ang pinugutan ko ng ulo? Makikita ang tirahan ni Jeongyo na nasusunog na rin. Habang nagme-meditate ito mabilis na tumatakbo ang reyna habang sinisigaw na Jeongyo. Pakiusap iligtas mo ako. Dagdag pa niya na may lumitaw na halimaw at pinapatay ang lahat. Lumingon si Jeongyo at ang reyna na sinabi pa niya na ang halimaw na binanggit mo ay sumunod mismo sa likuran mo, mahal na kamahalan. Napatayo si Jeongyo habang sinasabi ng lalaki na isang peerless master sa palasyo ng imperyo. Dagdag pa niya na tama. Naaalala ko na ngayon. Makikita ang mukha ni Jeongyo habang nakikinig siya sa sinasabi ng lalaki na dati, may isang mandirigmang may kaparehong martial arts sa'yo. Matapos siyang nagmadaling tumakas. Nakangiti pa nitong sinabi kay Jeongyo na napadpad ba siya sa Imperial Palace at pinalaki ka niya. Dagdag pa niya na hindi na nakakagulat, ang basura ay magpapalaki lang ng kapwa basura. Nagalit si Majinbo Este si Jeongyo sa kanyang narinig at sinabi niya na ang aking guro. Ang pinakaiginagalang ko. At ikaw, walang hiyang bastardo, nang angahas na hamakin siya. At dito na po nagtatapos ang ika-197 kabanata.